Ayan, good morning everyone. At ngayon ay nandito tayo ngayon sa Hafr Al-Batin sa north ng Saudi Arabia. At dati napapansin natin yung kapaligiran ay punong-puno ng kabuhanginan o disyerto sapagkat napalitan po ito ng anyo at nagkaroon ito ng mga damo na ngayon ay mas maganda ang pangangain ng mga camel dahil sa marami na silang makakain mga damo sa paligid. Ayan po ang isang camel o marami sila na kumakain sila ng mga damo na yun ay napakaganda para sa kanila dahil sa marami na silang makakain. Dati kasi halos wala gaanong tumutubo na mga damo dito sa paligid dahil punong-puno ito ng mga kabuhanginan at mga lupa. Ni wala man lang tumutubo noon kahit na isang damo dahil sa sobrang init. Ngunit sa panahon ngayon, mainit din siya pero marami ang tumutubong mga damo sa paligid at nagkaroon ito ng sagana para sa mga hayop. Ayun po. At ang nag-aalaga po dito sa mga camel na to ay nandun po sila sa kabila. Na nakatira po sila sa isang yung bahay kubo na dinadala ng isang sasakyan upang palipat-lipat. Medyo aatras tayo ng konti kasi may camel sa likod ko, humahabol sa akin o lumalapit. Kahit na ano, takot rin naman ako sa camel kahit papaano. Ayun po yung bahay na tinitiran po yan ng isang native na Saudi. Ayan po, at ngayon ay may camel sa harapan ko. Kaya ako umatras kasi medyo kahit paano takot din ako sa camel. Hindi pa kasi ako naka-encounter o nakahawak ng camel kaya medyo ilang ako. Ayan po yung camel at napakaganda ng kanilang pangangatawan dahil sa marami na silang nakakain. Patingin-tingin sila dito sa akin, akala nila isa akong teka, teka, tatakbo tayo, baka mamaya hahabol to sa akin. Natatakot din ako kahit papaano sa camel eh. Alam mo naman di tayo sanay sa mga ganitong mga hayop dito. Dahil sa siyempre kahit papaano eh, magkaroon din tayo ng Takot. Ayan po yung camel, nasa tabi ko po ang camel. Ayan po ang camel, tumitingin siya sa mga karga ko, nakala niya may mga pagkain, ngunit wala siyang makain dahil sa mga ang karga ko ay mga kahoy at mga kagamitan ng Aramco. Ayun, mga materyales. Hindi ko alam kung paano to lapitan ng camel. Teka, atras tayo konti, tala malapit sa akin. Nakakatakot din ang mukha nila kahit papaano. Eh, yan, ang camel po dito sa Saudi Arabia. Ngayon ko lang ito na nakita ng malapitan. Baka mamaya eh sisigop sa akin to. Atras na tayo at ayun, naabante na tayo kasi nakakatakot. <laughs> Dito na lang po.